Sa number four, gina-validate sa karon sang Enforcement Division sang Environment Management Division six ang report nga nagasige ang earth-moving activity sa palm oil plantation sa Banwa sang Candoni. Ini suno kay Forester Vicente Los Bañas nga pamuno sa Enforcement Division kasunod sa impormasyon nga ginpadangat sa ilang talatapan apisar sang cease and desist order nga ila ginserbi sadto sa Hacienda Asia Plantations Incorporated o kun HAPI nga among naga-operate sang palm oil plantation. Ginsiling naman ni Candoni Mayor Ray Ruiz sa Digicast Negros nga sa ilang monitoring wala man sang movement sa mga bulldozer sang kumpanya. Ang pagpananom lamang sang oil palm ang nagasige. Adlaw-adlaw nga may tawo ang banwa suno kay Ruiz nga naga-monitor, pero impormasyon ang iya pa ginapa-validate. Damlag pa, ginsiling na sang HAPI sa sulat kay Governor Eugenio Jose Lacson nga silang maga-comply sa mga ginapangayo sa ila lakip ng Environmental Compliance Certificate antes sila nga makapadayon sa ila nga pag-operate. Suno kay Los Bañas, sa nagligad nga adlaw ginpatigayon na ang technical conference nga ginpamunuan sang E M B upod man sa tiglawas sang HAPI. Dugang pa niya nga nagapatuman na sa nagakaigo nga tikang ang HAPI para makakomply sa E C C, pero dapat man suno kay Los Bañas nga ang issue nga ginapadangat sa mga katapo sang uh, indigenous people ang ila hatagan sang atensyon. Suno sa iya, hindi makarelease ang E C C ang E M B kung ang issue angot sa I Ps ang hindi man masabat. Klaro niya nga ang E C C hindi permit kundi planning tool para makakomply ang uh, kumbuyahan sa environmental laws. Ginahulat man sang E M B ang D E N R bahin sa kaundan sang uh, I F M A o kunang Integrated Forest Management Agreement nga gin-issue nila sa HAPI para mapat-od man ang delineation sang duta kung pilang sakop sa forest trees kag para sa palm oil plantation kag kung nasunod ini sang HAPI. Samtang ginatagan man sang konsiderasyon nga i-refer man ang issue sang HAPI sa Philippine Coconut Authority.
Subject for validation ang uh, report, ma'am. Isa nga sang mga commitment nila dito, I think, meeting uh, other day with uh, the uh, Director Pascua, uh, ginahulat na lang mo ng ilang mga documents, no? Uh, like sang ilang uh, twenty-five years nga comprehensive development plan uh, and ang uh, uh, other nga supporting documents nila, no? Uh, pero uh, in the first place, uh, hindi kami na maka-issue sa ila even though makompleto na nila ang mga documents, hindi kami maka-issue na sa ila sa uh, E C C uh, unless nga hindi nila masettle ang complaint with uh, the I Ps.